Hello mga idol, ayan at magkikilaw tayo. Ito, yung ating kinilaw. At ilalagay natin ng kalamansi. Ito, pipigaan. Mas masarap kapag kalamansi ating ilalagay na pangasim para masyadong maluto yung ating isda. Ayan. Mamaya ilagay natin konting suka lang, konti lang, pero yung pampano lang niya. Pampalasa lang din yun. Pero mas masarap talaga, the best dyan, ang kalamansi. Ayan. At ito, pipigain lang natin ito. Ubusin natin itong mga kalamansi, mga idol. At mas masarap pag maasim. Ayan. At sariwa naman yung ating isda na ano, galunggong na kung tawagin sa amin ay marilat. Ayan, napakasariwa naman. At kung hindi naman sa sariwa, hindi naman tayo magkikilaw. Ayan. At ito, naubos na natin yung ating kalamansi mga idol. Ayan. At hahaluin lang natin para ano, ito. Hahaluin lang natin siya. Ayan. Pagkatapos natin haluin, lagay natin itong ating ano, ito, maraming sibuyas para mas masarap. Ayan, at tinadtad ko nga pala ng pinong-pino yan para mas masarap siya at maliliit ang ating ano, at makain natin ng maliliit mga kanyang ano, ito. Hinalo-halo ko lang siya. Ayan. At saka lagyan na natin ng maraming luya. Ito, maraming luya ating lalagay. Ayan. At ginayat ko nga pala na maliliit lang din yung luya natin para makain din natin yung ating luya na maliliit. Ayan. At ito yung ating pipino, lalagyan natin ng pipino. Tamang ano lang, tamang laki lang mga idol. Ito na, nalagay natin.
Ba't wala suka?
Madaming pipino, ayan.
Ba't wala suka?
Ayan, saka lagyan natin ng maraming sili.
Naghugas sa usayang.
Lagyan natin tatlong sili para mas makahang mga idol. Ayan, tatlong sili ating lalagay. Ayan, at mas masarap ito pag marami sili. Lagyan natin ng maliliit na gayat lang. Bahala na umusok yung puwet. Makain niya si Mrs. Para umusok ang puwet ni Mrs. Kahit wala si Mrs. Parang hinahalikan tayo, di ba? Sobrang kahag. Ayan. At ito na mga idol, lagay natin yung ating sili. Sili na pampa in love. Kahit wala si Mrs., no? Ayan. At lagyan natin ng konting suka. Ito, may kalamansi na at may suka. Lalagyan din natin para mas masarap din. Ayan, konti lang. Ayan mga idol, finished product natin. Ang kinilaw na GG. Ayan. Okay na yun mga idol. Yummy yummy na ating ulam mamaya. Ayan. Yan lang mga idol at maraming salamat. Paki-follow na lang po sa aking YouTube at sana po maraming mag-follow at mag-subscribe po sa aking YouTube mga idol. YouTube channel po. Yan lang mga idol at maraming salamat.